Good morning! Day thirty-seven. Ngayon sana nila ikakabit itong cabinet, oh. Nadala na kaninang umaga. Alas otso ng umaga. Andito na. Kaso, brown out. Alis na ako bukas, sabi ko sa nagpagawahan namin. Pwedeng ihabol nyo. Mailagay nyo bago ko aalis. Eh. Ito naman na nag-brown out. Hintayin natin mamaya kung darating yung kuryente. Minsan na yung ilagay natin dito, oh. Dito.
Sige. One, two, five. Tayo.
Hmm. Ayan. Okay na. Pimintasin ni kusina. Pumitok tayo. Ayan sila. Thank you! <laughs> Insambot ng cabinet ko. <laughs>
Eh, ikaw mo, ikaw mo umehbigat.
Ah, sige. <laughs> Apat sila. Naihabol. <laughs> Aalis na tayo bukas. Ayan, si Bunso. Siya na ang mag-ayos dito sa <laughs> kusina. Ayan, oh. Bunso. <laughs> Ako na yung mag-empake. Baka tayo mapagod na naman sa kaka-empake. <laughs>
What are you doing, guys? Ba't ang dami-dami kong ano, anech-anech yan?
Madaming napkin. Daming napkin na dadalhin. While taking pictures, na unang kumaka kumain tong mga bata. <laughs> Ulam sila ng fried chicken. Magulam din kayo ng gulay. Kuha kayo ng gulay.
Okay, empake na tayo. Ito na laman ng bag ko. <laughs> Maraming baon. Mahal kasi doon ng mga ganyan, no? Pati ito. Sinigang. Baon ako ng ilang piraso. two, four, six, eight. Dadagdagan ko pa. Bukas. Pusolano na kami bukas. <laughs> Good evening! Ayan, may time tayo ngayon ka-interviewin natin si nanay. Kasi sabi ng isang komentar natin, bakit ko pa daw siya, bakit pa daw namin pinagtatrabaho si mother? Eh, nasa Israel daw ako. <laughs> So, tanungin natin siya ngayon kung bakit eh, nagtatrabaho sa nagtatrabaho pa sa bukid at kung bakit eh, nagtitinda pa siya ng mga gulay, ganon. So, bakit nga ba? Nga na, mama, te, kapayruman na ako.
Te pinakon e manlako te papulan dan elako.
<laughs> Dahil daw, kapag hindi siya nagtitinda, hinahanap nila yung mga gulay na tinda niya.
Miga mun dagosan e mun umbun.
<laughs> Ayun. Parang magkakasakit daw siya kapag nakaupo lang. Ano pay?
Papulan dagal bin elako di te manlako.
Ayun, hinahan hinahanap nga daw nila yung mga tinda niya, kaya gusto niyang magtinda.
Siyempre, siyempre pinako manlako te kon binigatan e kaywadan akom doon iti wada pinakon e alam di sarili kan e alam.
Ayun. Gusto din daw niya ng sariling pera kasi hindi daw araw-araw eh, kasama niya, kasama nila yung mga anak nila. Kung meron silang pera, at least kung may time na may babayaran or may gustong bilhin, eh, at least may huhugutin. Hindi yung hahanapin pa kami para <laughs> maghingi ng pera.
Timet binigat an wada kayo.
Ayun, hindi daw araw-araw eh andito kami.
Timet man mabayaran hi ang nebo. Senyo, siyempre mis kayo ya. Sarili kan e mabayad.
Pag daw may babayaran sila sa mga senior, mga ganon, kapag wala kami, eh, at least may huhugutin sila. <laughs>
Hmm. Jadi udah kasalan nakatawa day mo kasalan ini kami te kami makmakit tayo na siyempre mamerienda ka ka iba na wala merienda. <laughs>
Ayun daw, kapag uh, may kasalan, kapag gusto nila magmerienda, may pera. <laughs>
Hmm.
Ano pa eh?
Yak manguno te pinapon ay manguno habang kayak pa.
Ah, galing. Yun, gusto, gusto niya pang magtrabaho habang kaya pa ng katawan niya.
Hmm. Nakata na ba kita mo te yak mo.
Kapag daw matandang matanda na, tsaka siya hihinto. <laughs> Maalala ko yung lola namin noon, yung nadatnan namin, ano, ayaw niyang huminto magtrabaho hanggang nung namatay siya. Di ba ate?
Hmm.
Ganon, ayaw nilang tumigil. <laughs> Kahit pinapatigil namin, ayaw talaga. Tapos doon sila sa ano, sa bahay nila, ayaw nilang makitira sa amin.
Hmm.
<laughs> So ganun, ayaw mong tumigil, sumakit ang ulo kapag nakaupo lang. So yung mga pera na kinikita mo, ginagamit mo sa sarili mong
Pagmerienda.
pangmerienda.
<laughs>
<laughs> Kung may babayaran, at kung wala kami, so yun, may pambayad siya.
May pay sabon eh, nara sabon. Ako met iya na mo ti merienda kan samba wada nan samba.
Ayun, pambili daw ng sabon kung wala kaming naiuwi.
<laughs>
<laughs> Meron daw kaming inuuwi pero hindi, meron yung mga time na kung halimbawa naubos, eh, meron siyang pambili.
Samba lang. Hmm. Hmm. Siyempre uray no dako di mabale. Nung kalalahinda, nilawida kun eh ini eh ahag onon dida eh dawada abay.
Ayun. Kahit daw marami silang anak, hindi, tapos malayo ang iba. Andito naman yung iba, pero may mga trabaho, mga busy, hindi oras-oras eh kasama nila. So, kailangan pa rin ng sariling pera.
May pay may da pay hinan bigat nan alitam kitinigo inggana mahdom.
Ayun, meron pa yung araw na hindi sila nagkikita. Yung mga kapatid ko kasi dito, yung trabaho nila maaga, papasok sila ng alas singko, uuwi ng alas sais or alas siyete. Ganon. So, hindi everyday na kasama nila.
Tapos pinpinhod mi tigtigon nan itanom mi no mapmaphod da.
So, yun, gustong-gusto nila daw na tinitingnan yung mga pananim nila.
Hmm.
Masaya silang tinitingnan yung mga pananim nila, ganon. Mga sarili nilang pananim.
Dat ang kalan amay di dambo may bata waday wayan at mat bidyo na tun akalinuhadan ang kamatis ya paktiw.
<laughs> Sabi daw ni tatay, asan daw ako? Hindi ako nakakaakyat sa farm niya, sa garden niya sa may kamatis at hindi ko daw nabidyuhan. <laughs> Sobrang busy kami dito, eh, time to flight na. So ano pa yung mga ibang naisip mo? Bakit ka pa nagtatanim at nagtitinda-tinda?
Eh tanom kami tayo nan kalandan organic kasapuran dagan nan organic kami tanom ami da spray na. Sunga hiya di damadamagon da. Dambo nan ilako yo.
So yun daw, yung mga tanim nila kasi organic, hindi nila ini-sprayhan. Tapos yung may mining company kasi dito, so karamihan sa mga tao nagtatrabaho doon, wala na silang time magtanim. So sila nanay, happy sila na nakapagtanim at may, so marami siyang customer na nagtatrabaho sa kumpanya.
May paki ang kulangan da.
Kasi yung gustong-gusto nila, hinanap nila yung mga tanim nila nanay kasi yun nga po, mga organic.
Nakata ime kami ha inagtok hilesin ya pun hamak dang kon da ambonan inagto.
Kapag daw na masyal or na Napunta si nanay sa sentro, eh, hinanap daw nila bakit wala siyang hawak. Wala siyang inagto. <laughs> Wala siyang hawak na basin na mga gulay. <laughs> Kaya namimiss din niya kapag uh, namimiss nila siya na nagtitinda.
Mm. Iliwan da na ako kaya.
Iriwan da kano di laklako na mga gulgulay.
Yung hayang ganganasan min emang lako na da. Umpo min ihda anatang.
Kaya ina-enjoy nila na magtinda ng mga gulay kasi marami silang customer. Tapos sila din, mga customer nila, hinahanap din kapag wala silang tinda.
Manggato ka adwan eh, takol mo hapo mo dan maid mo.
Yung kamote daw ngayon, may mga nagtatanong pero hindi nakapagtanim si nanay ngayon. Hindi nakapagtanim ng bago.
Wada mo kanan di COVID. <laughs>
Agam, ituloy mo. Ano pa? May naisip ka pa?
Yak man lako sarili kan piho te dakol di ap apo di na mo kay di daong kanay ba intim ya lola. Siyempre mit kay piho yang ane po idat.
Ayun daw, may isa pa. Gusto niya talagang may naibubulsa, <laughs> may sariling pera. Kasi sa dami niyang mga apo, eh, minsan may time na makasalubong or kapag kasama niya, eh, not all the time eh, may binibigay yung mga parents, kagaya ko, <laughs> not all the time eh, may binibigay ba? So, minsan kapag nagsasabi ni, kapag naghihingi sila na, "Lola, bigyan mo ako ng twenty" So, <laughs> at least daw may maibigay siya. <laughs>
Hmm. Uh, manukat pinpin ko emon tanom ihda anak inlako ya siyempre ngane bo bintay duan yang ada korde mon baga hi ilako te adi da mon garden an hay kompanya ya awi pangono handa ta mit aton dan emon tanom isunga popohdon mi bopon e iyan dida ta ilakuan mi dida so nga di ta marpas ng kumpanya ot ne way oha among garden mit na ilakuan so nga hiya duanin timpuna habang kaya mi pa amon tanom agtuan mi pa tami idatong na baleda di maganganasan kami damdam ate kurangon da pa nan iyan.
Wait lang, ang haba nun ah. <laughs> Ano daw? Habang malakas pa sila, tapos habang ina-enjoy nilang magtanim, eh, sinusulit nila habang marami silang customer, yung mga nagtatrabaho sa kumpanya.
Hmm.
Kasi kapag matapos na yung mining dito, eh, siguro lahat eh, magtatanim na, eh, wala nang bibili. So habang bentahe nila ngayon, habang maraming customer, eh, sinusulit nila <laughs> para may customer at saka habang malakas pa sila.
Mm. Hmm. So nga
Kaya ina-enjoy nilang magtinda.
kaya min agtuan.
At habang kaya pa nilang inaagto. <laughs> Habang kaya pa nilang binubuhat, yung ganon.
Napigsa kami pay. Napigsa kami pay.
<laughs> Malakas pa daw sila. Malakas pa talaga si nanay at sixty-three pa lang niya.
Mas dao kayo man.
<laughs>
<laughs>
Bata pa si nanay, malakas pa siya. Tapos dito kasi, ano, karamihan sa amin, yung mga mothers dito, ayaw talaga nilang huminto magtrabaho. Habang malakas sila, tapos habang may lupa na tatamnan, ayaw nilang huminto.
Hmm.
Kapag uh, naupo lang sila, nasakit daw ang ulo, ganon. Kahit pa naman ako, kapag nakaupo lang, nakakasakit ng katawan. <laughs> Hindi lang ulo yung nasakit kasi buong katawan. Mas okay pang nagtatrabaho ka. Pero wag lang naman kasi yung sobra.
Lalo sa baywang.
<laughs> Lalo daw sa baywang.
<laughs>
<laughs>